Good evening sa ating lahat mga Kaili. Dito na naman tayo. At panibagong episode na naman tayo, Kaili. Napakasimple lang ang ating episode, Kaili. Sawa na ba kayo sa tortang talong? Kaya tara, lalag maggagawa tayo ng twist para sa ating talong. Kung sawa na ba kayo, Kaili. Napakasimple lang ang ating episode. Anong episode natin ngayon?
Tortang talong.
<laughs> Yung Kaili, yung alam ko, tortang talong, pero lalagyan natin ng twist kung sawa na ba kayo sa tortang talong. Tara, papakita ko yung sangkap natin. Napakasimple lang. Tara, let's go! Yan, Kaili. Papakita ko sa inyo yung mga sangkap natin. Ito yung talong natin. Ito yung talong natin, Kaili. Oh. Yan. Tapos lalagyan natin ng twist. Lalagyan natin siya ng giniling. Yan. Panoorin nyo, Kaili, kung paano ko siya gagawin. Siyempre, ito yung sangkap niya. Meron tayong itlog, sibuyas, oyster sauce, siling green, pamintang durog. Meron tayong red bell pepper, bawang, at sibuyas dahon, Kaili. Tapos meron tayong ipapartner, Kaili, paksiw. O ano, isdang sapsap. Yan o, masarap to, Kaili, paksiw. Paksiw lang natin. Kaya meron din siyang luya at saka sili, sibuyas at bawang, Kaili. Siyempre, hindi mawala ang ating Ajinomoto. Pampaganda ng boses, pampapogi pa. At meron tayo dito ng iodized at suka. Kaya napakasimple lang. Panoorin nyo, Kaili, kung paano ko gagawin ang ating talong na nilalagyan natin ng twist. Kaya shout out muna tayo dyan. Q M D Department, G. Poyoy, Hero, and Gilbert Santos. Shout out sa inyo dyan, mga idol. And E C X ng Cameroon, shout out. Uh, Sonora Boys, shout out sa inyo dyan, mga Sonora. Alabang Boys, at Istulano Group, shout out sa inyo dyan, mga idol. And Coffee Boys, tara Coffee Boys, samahan niyo ako. Napakasimple lang. Panoorin niyo na lang kung paano ko siya gagawin ang ating talong. Tara, Coffee Boys, let's go!
Sige na pa.
Yan, Kaili, pakukulan muna natin yung talong. Tara. Yan. Lagay muna natin yan, Kaili. Pakukulan muna natin yan hanggang maluto. Yan. Mahal pa naman ang talong ngayon, Kaili. Yan, update ko lang ulit mamaya, Kaili. Takpan muna natin yan. Yan, Kaili, habang pinakulan muna natin yung talong, yung anak ko naman, Kaili, abalang-abala sa kanyang gawain, no? Maghiwa siya ng sibuyas, bawang, luya, at red bell pepper, Kaili, at yung siling green para sa ating paksiw. Panoorin nyo lang, Kaili, kung paano ko gagawin ang ating talong. Yan, update ko lang ulit mamaya, Kaili. Check natin, Kaili, yung talong natin. Wow!
Yan. Kunti na lang Kaili, maluluto na. Dito lang ulit Kaili, takpan muna natin yan.
Sige na pa.
Yan Kaili, habang pinakuluan natin yung talong, titimplahan muna natin yung paksiw natin para maano na. Yan. Napakasarap nito Kaili, oh. Lagay na natin yung sibuyas, bawang. Lagyan natin ng luya Kaili. Yan. Lagyan natin ng paminta yan, konti lang, para kumulay. Yan. Siyempre, lagyan natin yung suka natin. Sakto lang yung suka natin, Kaili. Yan, lagyan natin ng asin.
Sige na pa.
Yan, lagyan natin ng asin, Kaili. Yan. Kunti pa. Yan. Siyempre, lagyan na natin ng Ajinomoto. Pampaganda ng boses, pampapogi pa. Kunti lang. Yan. Kunting tubig mga Kaili.
Sige na pa.
Yan Kaili, lagyan natin ng kunting tubig. Mamaya Kaili, pag bago to natin ano, ah, lagyan natin siya ng mantika. Yan Kaili, salang na natin yan. Yan Kaili, takpan muna natin yan. Nakasalang na yung paksiw natin. Yan. Yung talong natin Kaili, okay na. Palamigin lang natin yan. Kunin natin yan Kaili, palamigin natin. Kaili, check natin yung paksiw natin. Wow! Mm, bango. Simpleng ano lang Kaili, lagyan natin yung sili natin. Lagyan natin yung dalawang siling green. Yan, mamaya Kaili, pag medyo konti na yung sabaw, lalagyan natin ng mantika. Update ko ulit mamaya Kaili. Yan Kaili, lagyan na natin ng mantika yung, uh, ang bango. Paksiw lang Kaili. Lagyan natin yung mantika, konti lang. Yan. Takpan muna natin Kaili, mga five minutes. Kaili, okay na yan. Takpan muna natin. Check natin. Wow, okay na to Kaili. Yan na Kaili, okay na yan. Gigisahin na natin yung ano natin Kaili.
Sige na pa.
Tara Kaili, mag-umpisa na tayo paggisa sa mga sangkap sa ating giniling. Unahin natin Kaili yung bawang. Panoorin niyo Kaili kung paano ko gagawin ang ating talong. Wow! Hmm, bango. Lagyan na natin Kaili yung sibuyas natin. Lagyan na rin yung sili natin at yung red bell pepper natin. Lagyan na natin yan. Wow! Bango.
Yan Kaylee, lagay na natin yung giniling natin. Mikos lang natin yan. Wow. At takpan man natin yung Kaylee para maluto. Yan Kaylee, check natin. Wow. Pwede na ito Kaylee, lagyan na natin ng paminta. Lagyan natin ng pamintang durog Kaylee. Wow. Siyempre, lagyan na natin ng oyster sauce para malasa na yung pork natin. Yan. Lagyan natin ng konting ajinomoto Kaylee, pampapogi at pampaganda pa ng boses. Kunti lang, yan. Mikos lang natin yan. Wow. Napakabango na Kaylee. Wow. Check muna natin Kaylee kung okay na. Wow, panalo. Yan Kaylee. Update ko lang ulit, mga five minutes. Takpan muna natin yan. Check natin Kaylee. Wow. Lagyan na natin Kaylee ng sibuyas dahon Kaylee. Mikos lang natin yan. Mga five minutes Kaylee, pwede na to. Okay na yan. Maluto lang yung konti sibuyas natin. Wow! Napakasimple lang Kaylee. Konti na lang Kaylee. Malapit na tayo sa finishing. Konti lang din yung pag-antay nyo. Yan. Yan Kaylee, mga five minutes na lang. Takpan muna natin yan. Check natin Kaylee. Pagkalipas ng limang minuto. Wow! Okay na to Kaylee. Tikman muna natin Kaylee. Panalo. Wow! Panalo Kaylee. Update ko lang ulit mamaya.
Gila pa.
Yan Kaylee, malamig na yung talong natin Kaylee. Tara. Pagkasimple lang.
Wow. Yan, hiwain man natin yan Kaili lahat. Kunti na tayo Kaili, makikita nyo na kung paano natin ginawa yung talong. Yan, tanggalin lang natin yan mamaya Kaili yung itim-itim niya bago natin lagyan ng ano. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya.
Pila pa.
Tara Kaili, lagyan na natin siya ng palaman. Wow. Yan. Kunti na lang Kaili, mapipinis na tayo. Wow. Yan. Natin. Lagyan natin Kaili yung lima. Wow. Kunti na lang Kaili. Matatapos na rin tayo sa ating talong. Wow. Yan. Wow. Kunti na lang Kaili. Oh. Yan Kaili. Oh. Kunti na lang. Wow. Dalawa na lang Kaili at matatapos na tayo. Wow. Isa na lang Kaili. Finish na tayo. Hindi pa tayo finish Kaili. Kunti na lang. Kunting tiis na lang Kaili. At makikita nyo na ang ating finished product. Wow.
Yan Kaili. Titimpla muna tayo ng itlog.
Sige na pa.
Tara Kaili, magtitimpla tayo ng itlog. Wow. Yan. Lagyan natin Kaili ng iodize o asin. Yan. Siyempre, lagyan natin ng paminta, durog para yan. Para mas mabango. Tapos, konting Ajinomoto Kaili. Konti lang. Para pumogi. Mikos-mikos lang natin yan mga Kaili. Konti na lang Kaili ang pag-antay nyo. Konting-konti na lang matatapos na tayo. Mikos lang natin to Kaili. Wow. Wala tayong panghalo Kaili na yung bilog. Nawala yun sa atin. Hindi ko alam kung sino yung naghiram. Yan. Yan Kaili. Pwede na nating ilagay ang ating talong. Wow. Natin yan. Tsaka natin i-fried mamaya Kaili. Wow. Yan. Same process lang dito Kaili. Lahat ng ano natin, ganito lang din. Same process lang ang ating gagawin sa kanila. Yan. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya.
Sige na pa.
Tara Kaili, pa-fried na natin. Magpapainit na pala kami ng mantika Kaili. I-fry na natin yung talong. Wow. Napakasimple lang Kaili. Isa-isa lang ang kasya. Kaya dandahanin lang natin. Isa-isa lang muna ang ilagay natin.
Yan, update ko lang ulit Kaylee pag nagbabaliktad tayo.
Sige na pa.
Tara Kaylee, baliktarin na natin ang ating talong, dandahan lang. Ooh, wow. Yan. Isa-isa lang Kaylee, kasi isa lang yung kasya. Wow. Yan Kaylee, update ko lang ulit mamaya. Kaylee, konti na lang, salang tayo ulit. Konti lang Kaylee, mauubos na. Magastos sa mantika Kaylee. Yan. Kailangan natin Kaylee buhusan sa ibabaw. Pag hindi mo binuhusan, maghihiwalay yan. Kunti na lang Kaylee at ma-finish product na ang ating ginawa. Yan Kaylee, oh. Wow, ang ating finished product Kaylee na talong. Ooh, wow, wow. Yan Kaylee, update ko ulit mamaya Kaylee. Oh. Yan ang ating finished product. Kunti na lang Kaylee, mauubos na lang. Isa na lang Kaylee. Update ko ulit mamaya Kaylee. Yan Kaylee, isa na lang Kaylee ang ating gagawin. Andito na sila lahat Kaylee. Wow! Yan ang ating ginawa Kaylee. Yan. Pwede nyo na Kaylee sundan ang ating ginawang talong. Yan, isa na lang Kaylee. Update ko lang ulit mamaya. Para habhaba na. Yan na Kaylee ang ating finished product. Wow! Yung paksiw natin Kaylee. Oh. Ooh, yun. Igna nga na ko Kaylee. Yan na Kaylee ang ating finished product sa ating talong. Wow! Ano pang hinintay natin Kaylee? Yung rice ko. Yan. Tara, lahat hindi pa kumain dyan, sumabay na. Dahil sa simpleng ulam, yan Kaylee yan. Paksiw natin na sapsap. Ooh, tara, let's go! Wow! Oh my God! Wow! Yun Kaylee, katatapos lang natin magluto ng talong Kaylee. Nilagyan natin ng twist, nilagyan natin ng giniling. Bago tayo kumain, pasalamatan muna natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa araw. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat bigyan mo ng kasi blessing. Maraming salamat Lord and God bless our home. Amen!
Amen.
Ano pang hinintay nyo?
Hinihintay nyo.
Tara! Habhaba na!
Haba-haba na.
Napakasimple lang ang ating ginawa, Kaylee. Kaya pwede niya nang sundan, Kaylee, ang ating talong kung nagsawa na kayo sa, tor sa anong talong, adobong talong, tortang talong, ganitong gagawin nyo, Kaylee.
Okay, ito Kaylee.
Okay, kain tayo.
Wow. Init Kaylee. Mmm. Ayos. Panalo Kaylee. Paksiw natin Kaylee. Ayos Kaylee yung paksiw natin. Naubusan tayo ng dahon Kaylee. Kaya dito naman tayo sa tray. Panalo yung paksiw Kaylee. Kaylee yung ano natin, oh. Wow. Mmm. Panalo Kaylee. Ayos. one hundred percent Kaylee ang ating ginawa. Mmm. Ayos. Sasawa natin Kaylee. Banana ketchup. Baka naman. Uh. Ayos Kaylee. Mmm. Panalo. Ayos. Try nyo rin to Kaylee. Kung paano ko siya ginawa. Sundan nyo na lang. Panalo.
Kaya swerte dyan yung may mga tanim na talong. Ganito yung gagawin nyo. Panalo kay Eli. Mm. Karoon siya ng anghang kay Eli sa siling green. Kaya ganado naman si Boy Mukbang. Kuha pa ng ketchup lang. Ayos.
Ay pa.
Pang-unli rice kay Eli. Pati yung paksiw natin talagang suwabe. Sarap. Hmm. Hmm.
Hmm. Ano na?
Panalo. Ayos. Kailangan ng Kaili yung sapsap, masipag lang kayo maghimay.
Kasi matinik. Mm. Ayos. Nakakabitin Kaylee yung ano, yung paksiw. Ayos. Sarap. Ang sarap Kaylee.
Yung Kelly, sarap.
Ubos na.
Ubos na Kelly.
Panalo Kaylee yung ano. Uh, mm. Bibigay ko to sa nanay ko Kaylee isa para matikman niya. Mahal kasi ng talong dito Kaylee. Limang piraso, one seventy. Ah. Pero ano naman Kaylee, good size, malalaki. Mm. Ayos. Ito yung nagpapasarap Kaylee, yung paksiw. Kakaimay Kaylee, nabibisi ka. Mm.
Ayoko na.
Ayos.
Yes. Kaki.
Panalo, Kaili. Wow! Liligpit mo namin to, Kaili, dahil solve na tayo. Bago kami magpapaalam sa inyo. Yung Kaili, solve na naman tayo at meron tayong panghimagas, Kaili, na saging. Wow! Mm. Bago tayo magpapaalam, Kaili, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat. Bye-bye!
Bye-bye!